Ito ka-Promdi, ang ilalagay ko dito ay syngonium na kulay neon. Giging ano siya, pinkish, neon na pink. Ibabalik ko siya sa direct soil, so bahala na siya kung mag-grow siya. Pero na-imagine ko na maganda siya dito. Dali-dali lang kasi nga ano, ayan na, suffocate na siya, puro ugat na, kaya ano yon, yung lupa kinain niya na lahat. So dito makakabili sila ngayon. Gumanda na kaagad, medyo lumaki yung mga dahon niya at dumami yung talbos. Ang flower nito ay yung kulay pink na anthurium, yung madalas natin na nakikita sa mga parang purple or something light blue. So maganda siyang tingnan dito. So magmumukha siyang paradise kapag namulaklak na siya. Magandang araw sa inyo mga ka-Promdi at welcome back sa Certified Promdi Channel. Pero bago po ang lahat ay ini-invite ko kayong mag-subscribe muna sa aking YouTube channel at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. So ayun nga ka-Promdi, tuloy-tuloy pa rin ako sa aking paghalaman dito sa backyard. At syempre napakalawak po ng backyard ko compare sa front yard na tapos nang gawin. Dito naman sa front yard ay sa backyard ka-Promdi, malawak ito kaya lang hindi ko naman lahat nagagawa. So ngayon ka-Promdi, meron na naman akong naisip para mas maging maaliwalas yung aking garden at maging mas magandang tingnan sa paningin ng mata. So ayan ka-Promdi, dito pa rin ito sa likod or sa backyard ko. So tinanggal ko yung mga bromeliads dito kung dati. Nakikita nyo may mga bromeliads dito. Then tinanggal ko siya kasi hindi siya masyadong kaaya-aya, parang hindi magandang tingnan, para bang ang gulo-gulo. Kaya inilipat ko siya sa ibang lugar. Ayun, kaya dito naman maghahanap na naman ako ng halaman na itatanim dito na medyo maliwanag ang dating at syempre gusto ko yung maaliwalas. So ayun. So, ito ka-Promdi, ang ilalagay ko dito ay syngonium na kulay neon. Maganda ito kapag natatama ng araw, nagiging ano siya, pinkish, neon na pink. So katulad ng nakikita nyo, meron siyang pink na konti, then neon. So hindi siya masyadong naarawan dito sa likod pero maganda siya dito kasi maliwanag siyang tingnan. At syempre, meron akong begonia dito. Tatanggalin ko rin siya para ilipat ko rin siya kasi nga itong begonia na ito ay napakaganda nito ka-Promdi. Ay, hindi siya alagain at ito nga pinabayaan ko na rin siya katulad nung sinasabi ko sa inyo na pinabayaan ko na yung mga begonia ko, pero ito pa rin siya, hindi pa rin siya namamatay. Itinali ko na nga siya dyan, sabi ko bahala ka na dyan kung mag-grow siya. So hindi naman siya nag-grow. Then matagal ko rin nilagay yan dyan, hindi naman siya namatay, hindi siya nabulok, hindi siya lumaki, at ganun pa rin. So kaya ka-Promdi, napakagandang alagaan ng Begonia na ito kasi nga, ayun, tumatagal siya, hindi katulad ng mga imported na begonias na nawawala kaagad pag hindi mo pinansin. Pag napabayaan mo ng konti, ayan, natutunaw. So ito, hindi, talagang matagal na ito dito. Din siguro native begonia ito ka-Promdi kasi hiyang sa ating weather. So ayan, simulan ko yung pagtanim para matapos na yung problema ko dito. <laughs> Dami-dami kong problema, puro ano, pagtanim. So yung lupa dito ay hinakot ko pa ng malayo, galing sa malayo at siyempre nakakapagod. Aking ground orchids, ayan, napabayaan ko na. <laughs> So ito muna, tatanggalin ko sa sapat para, ayun, matagal na ito dito, nag-ano na yung mga ugat niya sa ilalim. Lumusot.
So dito naman kapromdi, ilalagay ko naman dito anthurium kasi nga gusto ko maaliwalas. So wala akong mga nakukuhang magandang halaman para ilagay dito. So naisip ko yung anthurium, napakaganda nun dito kasi nga ay ano siya, malinis tingnan at hindi siya magulo. Hindi rin siya kalat. Kaya anthurium na lang lalagay ko dahil marami akong anthurium na nilagay sa planggana at itinabi ko nga lang nung ginagawa itong bahay ko. So ayun, ang lalagay ko dito, anthurium, maliwanag siya at magandang tingnan. So ayan mga kapromdi, ang ilalagay ko dyan, mga anthurium. Yung nilagay ko sa planggana na dating nakatanim doon sa gilid ng bahay ko. So matagal ko nang tinanim yan dyan sa planggana kaya yung mga roots niya, sobrang sobra na yung ano niya, umaapaw na siya. Ayun, no. So nung unang lagay ko siya dito, gumanda siya. Pero siguro hindi na siya makabuelo kaya yan, pumayat na. So ngayon ibabalik ko siya sa direct soil. So bahala na siya kung mag-grow siya. Pero na-imagine ko na maganda siya dito dahil nga ano, malinis tingnan. Siyempre bubunutin ko na naman yung mga tanim ko dyan. Ano lang naman tinanim ko dyan, yung parang ano, ficus plant, saka yung ano, Persian shield. So ililipat ko na lang siya ng ibang location para maging maayos na dito yung aking garden at hindi ko na pinoproblema. So yun, tanggalin ko na sa planggana para ano, dali-dali lang. Kasi nga ano, ayan na, suffocate na siya, puro ugat na, kaya ano yon, yung lupa kinain niya na lahat. So dito makakabili sila ngayon. So in-expect ko na gaganda ito dito. So hindi ko na siya anuhin. Ayun. Ipa-flat ko ng konti para pag may nakita akong lupa na medyo marami, kukunin ko at ibubuhos ko dito sa ano, sa gilid nito. Wow, ganda.
Ayan, dumi. So, ito, lalagyan ko siya ng mga kusot. Then, tatabunan ko siya ng lupa ng paunti-unti. Ang daming basura naman ito. Ba yan? So, hindi ko na ito ubusin para may panlagay pa ako sa iba. So, ito na po mga kapromdi yung anthurium na nilagay ko dito, yung mga common sa atin na anthurium. Gumanda na kaagad, medyo lumaki yung mga dahon niya at dumami yung talbos. Ayan, ang flower nito ay yung kulay pink na anthurium, yung madalas natin na nakikita sa mga binibenta ng mga bulaklak. But yung Ano ito Kapromdi, bulaklak niya ay napakaliit, medyo malnourished siya, siguro kulang siya sa mga fertilizer kasi hindi naman ako naglalagay ng fertilizer. So ayan, ay yung mga nahulog dito na dahon, nilagay ko dyan sa ilalim ng dahon ng mga anthurium para maging fertilizer na nila. So ayun, maraming maraming nilagay ko dito, siguro mga apat na planggana kasi marami akong anthurium dati yung nasa likod ng kubo. So ayan, nilagay ko sa planggana at ngayon nilipat ko naman dito. So ang maganda dito Kapromdi, naging maaliwalas yung dating niya. So ayun, dito yung aking backyard garden. So napakaganda at napakalinis Kapromdi. At ayun, dito naman yung syngonium na neon. Ito na yung syngonium dito nilagay ko. At siguro pag lumago siya, sobrang ganda niyang Kapromdi kasi nga dahil hindi pa naman sila masyadong marami, ay yung nilipat ko dito. So pag gumapang siya at lalago tapos natatamaan ng sunlight, so ang ganda niyang tingnan, magiging neon yung kulay niya. Although matagal siyang lumago, kaya ayan, tinanim ko na kaagad. Pero yung mga ano, hindi ko na tinanggal yung mga roots kasi nandun naman sa ano niya, nasa plangga, yung mga nalagay ko ng pots, may mga roots na siya. So bali, transfer ko lang diyan sa soil. Dinirect soil ko na. So expected ko na gaganda siya at mapupuno dito ng syngonium. Although umano siya, lumalago, ano naman siya, controllable naman siya at natitrim naman. Kaya no worry sa paglago ng aking ano dito, ng syngonium. So far, yan na yung ano ko dito, magandang backyard garden. At syempre, ayun no, ay yung naglagay na rin ako nung ano, yung plant shelf dito. Ang nilagay ko yung mga ferns, tapos begonias. Konti lang naman yung begonias variety ko kasi nga medyo natunaw dahil napabayaan ko. Yung iba hindi ko pa naripat, pero ito naripat ko na ito Kapromdi kasi masyado umaapaw na siya, so pinutol ko yung apaw niya at nilagay ko sa ibang lalagyan. So ayan yung ayos ng aking ano dito, backyard. Napakaaliwalas na at ang ganda. At nagtanim ako dyan ng mga Mexican Fittonia. At pag namulaklak yung kulay parang purple or something light blue. So maganda siyang tingnan dito. So magmumukha siyang paradise kapag namulaklak na siya. So antayin ko lang na mamulaklak yon at ayun. Ipapakita ko rin sa inyo kung anong klase yung, kung anong itsura ng garden ko once na maglabasan na yon. So yan dito Kapromdi, napakagandang tingnan. Oh, ayan, nakikita nyo yan. Very neat. Napakalinis niya at Refreshing. So, although hindi pa siya masyadong gumaganda at kasi nga pinutol ko yung mga ano niya, ito katulad nito ng kruto na ito, pinutol ko yung pinaka-tip niya, yung pinakadulo para mag ano siya, mag-branch, para kumapal. Kahit mag-branch lang siya ng mga dalawa or something ganun. So at least kakapal na siya na medyo magandang dating kasi naka-direct soil siya kapromdi. Kaya mas maganda kung medyo makapal. Din ito kapromdi, kakaputol ko lang naman ito, hindi naman siya na ano, ito yung galing dati sa aking front yard na nilipat ko dito sa likod. So ayan, naka-recover siya at ayan nga, napuputulan na naman, kakaputol ko lang yan. Din yung ano ko dito, Eugenia na variegated. Pinutol ko rin ito kasi nga gusto kong magpantay-pantay sila. So ayan, mayroon na naman kaagad na mga bagong anong tawag doon, branch. Kaya kakapal siya. Kaya lang tag-ulan ngayon kapromdi, mas gusto ng mga anong tawag dito, yung Eugenia na mainit yung panahon. Pero okay naman at least andyan na yun, may mga ano na siya, at least naka-recover kaagad siya, mayroon ng mga branch. So ayun, medyo kumakapal na yung mga halaman ko dito. At ito, binawasan ko yung aking ano dito, ferns. Kasi nga masyado ng ano dito, masyado ng puno, nagbabanggaan na sila. So yung ano ko dito, yung pathway na wala naman nga akong pathway diyan kasi gusto kong bilogin ito ng paganon. Kaya lang wala na akong stones, maghahakot na naman akong napakatagal na panahon kasi sobrang bigat yon. So ayun, malinis na dito at syempre napupuno na naman ulit ng mga halaman kasi nga kapromdi kapag may binubunot ako, pinapalitan ko rin naman eh. So ayun na mga ano ko. Then ito yung nagtanim ako dito ng parang yung pinya na halaman na kulay, nagiging kulay orange siya. Kaya lang nandun siya sa lilim, na pinabayaan ko dun sa lilim. Hindi ko alam na buhay pala siya. At yung isa niya napakalaki. At tinanim ko naman doon sa harapan, doon sa garden ni nanay, doon sa kabilang bahay. At ito nga yung mga inuod na copper plant. Ayan, dapat putulin ko ito tapos i-replant ko. Kaya lang marami na akong ni-replant nito. Hindi ko alam bakit ano. Ganun. Sobrang ano, puputulin ko ngayon para mawala yung mga uod. Para mag-regrow ulit sila. So dito naman kapromdi yung napakaganda kong ano dito. Monkey tail. Ayan, bulok na yung mga flowers niya dahil sa malakas na ulan. Walang humpay na pag-ulan. Kaya lang dahil sa walang humpay na pag-ulan, mas madaling nag-grow yung halaman. Kaya lang yung mga flowers, not, ano siya, nabubulok kaagad kasi maulan nga, laging basa. So yung mga flowers gusto niya mainit.
Diyan naman Kapromdi, may mga croton, pinagmix-mix ko dyan. May crotons, may tea plant. Diyan sa pader na yan, sa gilid na yan, marami akong tinanim dyan ng mga plants. Yung mga gumagapang sa pader na something baging na halaman. Meron din ako dyan. At ayun. Pero mas maganda dyan kapag lumago yung croton dahil makulay, may yung parang variegated na parang polka dots, tapos yung yellow. Then meron din akong tinusok dyan ng mga ano, yung mga Mexican Fittonia, madaling mabuhay yon. Then inaantay ko rin yung ano, mamulaklak yung aking yellow bell. So pag namulaklak yan at pagapangin ko siya dito sa dulo. Ayan. Meron din palang bulaklak yung aking ano, powder puff na plant. So konti na lang yung bulaklak niya kasi na ano na siya ng ano, hindi na siya masyadong mainit dito, pero maraming marami pa rin na ano papalabas ng mga flower, oh. Coming. Pinutol ko rin siya nga kasi nga masyadong ano makapal, humaba kaagad para mag ano siya kumapal. Pinutol ko yung mga sanga niya na mahaba para mag rebranch ng mas marami. So ayun yung aking front yard, our backyard dito Kapromdi. Maaliwalas na at siyempre magandang tingnan. Wala na yung ano dito, rubber plant na lemon lime na rubber plant, kaya yan na maaliwalas at maluwag. Dito naman nagbawas na ako ng mga halaman dito. Yung iba kasi Kapromdi, yung mga halaman dito pinapasok ko sa loob, tapos ibabalik ko rin naman dito after ilang araw. Ibabalik ko siya dito. So pero at least ayun no, maluwag na siya. At kaya-aya na, malilim, masarap magtambay dito kasi nga malilim at siyempre malinis. Yung aking mga anthurium biglang lumago. Tapos yung aking gloriosum, may nakita akong napakalaking talbos ng gloriosum Kapromdi, oh, ang laki niya. Dalawa siya pero yung isa pa lang lalabas na. Ayan oh, ang laki ng dahon nito. At mga ano to Kapromdi, gumagapang din itong gloriosum kapag ano malaki na. Siyempre, alam ko ito Kapromdi, parang philodendron din naman itong gloriosum. Kaya ano siya, nagbabaging din siya pag medyo magulang na. Siyempre, dito pa rin yung aking ano, mga anahaw, mga Philodendron Greenfield. Ayan, mga lime. May mga orchids dito ka-Promdi, mga nakasabit lang din sa puno na tabunan ng philodendron lime. Tapos ayan, mga orchids yan. Meron din mga ano diyan, meron din dancing lady na nakatago diyan sa mga loob-loob niyan. Tapos ito yung ano, yung hanging plants. So madilim, hindi masyadong makita. Dito naman ka-Promdi, pinutol ko na yung malaking ano diyan, pero lalo siyang dumami, nagkaroon ng maraming sanga. Pinutol ko yung golden pothos dito sa baba. Sabi ko para di na masyadong lumago. Pero ayan, nakikita ko maraming branch. Lalo lang tuloy lumago. Tapos, ayun, maraming naging ano, maraming naging mga tumubo na halaman. Yung iba hindi ko naman tinanim dyan eh. Gusto na lang siyang nagkaroon. Tapos meron siyang ibang lahi na philodendron na ano, yung anong tawag dito, yung golden pothos nagkaroon ng branch tapos naging ano, dragon tail yung dahon niya. Ay no, kitang-kita dito. Kaya lang mataas at saka maliwanag sa taas, medyo madilim sa camera. So ayun yung ano ko dito, plants. Nilinis ko na ito ka-Promdi, binawasan ko na yung mga baging dito na parang nakakasukal masyado. Kaya lang masyado talagang malago yung mga halaman ko. Pag binawas ko naman, so mababawas, parang wala na rin. Kasi nga yung isang plants pa lang, itong Dark Lord na ito, malago na. So pag binawas ko yun, halos wala na rin makikita yung parang wala na rin na gumagapang.
So ayun po mga kapromdi, sobrang pawis na pawis na naman ako sa pagriripat ng aking mga anthurium, ng syngonium. So ayun, at least nasa maganda na silang kalagayan at direct soil na sila. Hindi ko na kasi sila kailangan alagaan, hindi ko na kailangan alalahanin yung pagdidilig kasi nga dito sa probinsya hindi na kailangan diligan kapag direct soil dahil yung lupa dito ay nagmo-moist naman at lalo, lalo palaging maulan ngayon. Then ayun, umaasa ako nagaganda ulit yung anthurium ko at ayun, nasa magandang kalagayan na siya. So once na mag-grow siya, magiging maganda ulit siya kasi nga sobrang lilit na ng mga dahon niya. Ngayon makakabuelo na siya at malaya na makaka-spread yung mga roots niya at dadami na ulit siya. So ayun mga kapromdi, marami po salamat sa inyong panonood at ayun nga, ini-invite ko kayo na mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat, muchas gracias, and Diyos mabalos.